Narito po si Miss Sofia Takahashi.
Ito po yung tanong ko. Ah, kung ang tinatawag ng mga anak ng Diyos ay mga Israelita, ang tawag sa atin ay Hentil, di ba? Bakit ang mga utos po sa Bible para sa mga Israelita ay kailangan gawin nating mga Hentil kung tayo Hentil? At kung ang mga Israelita ay tumalikod sa Diyos noon, bakit pati tayo mga Hentil ay kailangan managot sa pagtalikod ng mga Israelita? Tsaka ang makasalanang Hentil po ba ay may pag-asang maligtas at tawaging mga anak ng Diyos? Pasensya na po sa tanong ko.
Basahin po natin, kapatid na Sophia, ang tres sais ng Efeso.
Na ang mga Hentil ay mga tagapagmana at mga kasangkap ng katawan at mga may bahagi sa pangako na kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo.
Ayon, sabi po ni Pablo, ang mga Hentil daw, mga tagapagmana, mga kasangkap ng katawan. Ang katawan po yun yung iglesia, Colosas one eighteen.
At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia.
Ayon, ang iglesia po, yun ang katawan. Ang mga Hentil, meron pala tayong karapatang masangkap sa katawan o sa iglesia. Sabi niya sa Efeso tres sais, ang mga Hentil, mga tagapagmana, mga kasangkap ng katawan. Kaya nga po nung unang panahon, panahon ng Israelita, nagbukod ang Panginoong Hesus ng isang apostol para dalhin sa mga Hentil. Kasi gusto niyang maligtas din ang mga Hentil. twenty-six seventeen ng gawa.
Na ililigtas kita sa bayan at sa mga Hentil na sa kanila'y sinusugo kita, upang idilat mo ang kanilang mga mata, upang sila'y mangagbalik sa ilaw mula sa kadiliman at mula sa kapangyarihan ni Satanas hanggang sa Diyos, upang sila'y magsitanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng mga mana sa kasamahan ng mga pinapaging banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin.
Pamamagitan ng pananampalataya sa akin, kay Kristo. Hindi sa Israel tayo sasampalataya, kundi kay Kristo. Ang sabi ng, ng Panginoon kay San Pablo, ililigtas kita sa bayan at sa mga Hentil na sa kanila'y sinusugo kita. Isinugo po siya ang kanyang pagkaapostol sa mga Hentil. Yung unang labindalawa para sa Israelita po yon. Pero si Pablo, bukod siya. Siya ay isinusugo ng Kristo sa mga Hentil. Ho, tandaan nyo.
Bakit siya susugo sa Hentil? Upang idilat mo ang kanilang mga mata, kasi gusto ng Diyos maligtas yung mga Hentil. Kaya nung bandang huli, nagpaliwanag si Pablo, ang mga Hentil tagapagmana, sabi niya sa mga taga-Epeso, na mga kasangkap ng katawan o ng iglesia at may bahagi sa pangako na na kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Ito po ngayon ang ating pinag-uusapan ng Ebanghelyo, ang Biblia. Kaya nga Bible exposition ito eh. Yan pong Ebanghelyo na yan na ipinangaral ng mga apostol, yan po ang paraan para tayo maligtas, yung Ebanghelyo. Katunayan sa fifteen uno ng unang Korinto.
Ngayoy ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matiyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan.
Ayun, sa pamamagitan ng Ebanghelyo, sabi ni Pablo na ipinangaral ko sa inyo, sa pamamagitan nito ligtas kayo. Kaya ang kaligtasan natin para tayo maging dapat sa Diyos na mga Hentil, yung Ebanghelyo ni Kristo. Sa tanong mo kapatid, ang mga Israelita ba ang tinatawag na anak ng Diyos? Tayo bang mga Hentil? Hindi. Ah, hindi ganon. Kung ang mga Israelita meron siyang naging anak ng Diyos, eh, sa mga Hentil din, may magiging anak din ng Diyos. Pakinggan mo sa ikalawang Korinto sais katorse.
Huwag kayong makipamatok ng kabilan sa mga di nagsisisampalataya.
Kapatid na Sofia, ito sulat ito ni Pablo sa mga Hentil na taga-Korinto. Nakita mo, ikalawang Korinto sais katorse. Mga Hentil sila. Anong sabi niya ngayon? Umpisahan mo ulit, kapatid na Daniel.
Huwag kayong makipamatok ng kabilan sa mga di nagsisisampalataya, sapagkat anong pakikisama mayroon ang katwiran at kalikuan, o anong pakikisama mayroon ang kaliwanagan sa kadiliman? At anong pakikipagkasundo mayroon si Kristo kay Belial? O anong bahagi mayroon ang sumasampalataya sa di sumasampalataya? At anong pakikipagkaisa mayroon ang templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyusan? Sapagkat tayo'y templo ng Diyos na buhay, gaya ng sabi ng Diyos, mananahan ako sa kanila at lalakad ako sa kanila, at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Kaya nga, magsialis kayo sa kanila at magsihiwalay kayo, sabi ng Panginoon, at huwag kayong magsihipo ng mga bagay na marumi, at kayo'y aking tatanggapin.
At ako sa inyo'y magiging ama, at sa akin kayo'y magiging mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat.
Maliwanag yung kapatid eh. Sabi ng Diyos eh, sa mga Hentil na mga taga-Korinto, magsihiwalay kayo dun sa masasama, tapos huwag kayong hihipo ng bagay na marumi. Kayo'y aking tatanggapin. Sinasabi yan sa mga Hentil. At sa akin, kayo'y magiging mga anak na lalaki at babae. O, di tinatawag ding anak ng Diyos ang mga Hentil. Pagka sumunod ka, sumampalataya ka, magiging anak ka rin ng Diyos gaya ng Israelita. Pero hindi naman komo Israelita, anak na ng Diyos. May Israelita kasi, alam mo kung sino ang tatay nila. Kausap sila ni Kristo, eight forty-seven ng Juan.
Ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos, dahil dito'y hindi ninyo dinirinig, sapagkat kayo'y hindi sa Diyos.
Sino yung mga Israelita na yun na ayaw makinig kay Kristo? forty-four.
Kayo'y sa inyong amang diablo, at ang mga nasa ng inyong ama ang ibig ninyong gawin.
May mga Israelita pala, anak ng Diablo. Yung ayaw makinig kay Kristo, anak ng Diablo tawag ni Kristo. Yung mga Israelita na yun ngayon, yung mga nagpapanggap na sila yung mga Hudyo, huwag nga kayong yayabang-yabang dyan na kayo anak ng Diyos. Kasi may mga Israelita ngayon, anak ng demonyo, hindi anak ng Diyos. Pero may Hentil. Sa kabila ng kanyang pagiging Hentil, ay anak ng Diyos ang tawag ng Diyos. Kayo'y aking magiging mga anak na lalaki at babae, uh, sabi ng Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Ngayon, dun sa tanong mo kapatid, kailangan ba nating gawin yung mga gawa na iniutos ng Diyos sa mga Israelita? Tayong mga Hentil? Hindi. Iba yung utos sa Hentil, iba yung utos sa Israelita. Yung mga Israelita, nagpinagbibigay ng ikapo. Bawal ang baboy, bawal ang hipon, bawal ang walang kaliskis, talangka, talaba, tahong, tulya. Puro tiyo na, no? Talangka, tahong, tulya, ano pa? Talaba. Uh, marami palang tea na bawal sa mga Sabadista, no? Maraming tea. Bawal din sa kanila ang bagoong. Ayon, yung mga nagpapanggap na mga Israelita sila ngayon, na akala mo kay bubuti nilang tao. Meron ako kasing nakausap na Hudyong, yabang-yabang sila rawan sa Diyos. Tayo raw mga aso.
Mga Hentil daw, mga aso. Ako nakausap noon, yabang, taga-Ermita. Meron kasi akong gusto, magtatayo ako ng restaurant sa Ermita. Eh, meron doon paupahan na isang magandang pwesto. Eh, then, tumawag ako, pinapasok naman ako. Eh, sabi ko, mangungupahan ako. Eh, di, nakaharap ko eh, ano, Hudyo pala yun. Maputi siya na may balbas na mahaba, Hudyo. Hindi sila nag-aahit ng balbas eh. Eh, sabi ko, wala na bang tawad? Napakayabang sumagot. Ay, hindi ay ako nagpapatawad. Sabi ganun. In English eh. Eh, sabi ko, paano naman po ang terms? Six months advance, six months deposit. Sabi niya. Wala na ba akong bawas yung deposit in advance? Wala na. O tapos sabi niya, kung wala ka ng tanong, marami pa akong gagawin. Hmm, <laughs> sabi ko, sige, oh, di bali na lang. Paglabas ko, nakita ko sa kabilang pwesto, mas mabait. Yun ang naupahan ko doon. Nakapagtayo tayo ron ng coordinating center nung araw. Eh, kung sila, paniwala nila, sila anak ng Diyos, sometimes they are very proud of themselves. They are conceited. I'm not saying about all Jews now, but there are those who call themselves Jews, which are so self-conceited. Kaya sabi ni Pablo sa mga taga-Roma, eh, tayong mga Hentil, isinangkap tayo sa puno ng olibo. Pero wag tayong magpapalalo kasi yung mga Hudyo na talagang nasa kasangkap na una sa puno ng olibo ay nagpalalo, pinutol ng Diyos. Kaya inalis sa kanila yung kaharian ng una eh. Sa panahon ng Panginoong Hesus, inalis ang kaharian sa Israel. Kaya wala na silang pwedeng ipagmalaki ngayon. <laughs> Maliban na lang kung sumampalataya sila kay Kristo. twenty-one forty-three ng Mateo.
Kaya nga sinasabi ko sa inyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Dios at ibibigay sa isang bansang nagkakabunga.
Aalisin sa Israel ang kaharian ng Diyos sa panahon ni Kristo. Kaya nangyari sa mga apostol, tinanong pa nila si Kristo doon sa uno sais ng gawa eh.
Tinanong nga siya nila nang sila'y nangagkakatipon na nangagsasabi, Panginoon, isasauli mo baga ang kaharian sa Israel sa panahong ito? At sinabi niya sa kanila, hindi ukol sa inyo ang pagkaalam ng mga panahon o ng mga bahagi ng panahon na itinakda ng Ama sa kanyang sariling kapamahalaan.
Alam ng mga apostol eh, aalisin ang kaharian sa Israel eh. Panginoon, sasauli mo baga ang kaharian sa Israel sa panahong ito? Sabi ng mga apostol. Ang sagot ng Kristo, hindi ukol sa inyong makaalam niyan, sabi niya. Kaya nung pagkawala ng mga apostol, nawala ang kaharian ng Diyos sa Israel.
Yung tunay na iglesia, yung tunay na pananampalataya na wala sa Israel. Bibigay ka sa isang bansa na nagkakabunga. Sa mga Hentil yan matutupad. Kaya, it's a good news for us Gentiles because we have been uh, accepted by God to be partakers of the promise. Yun ang sagot ko sa iyo, kapatid na Sophia.
Maraming maraming salamat po, Brother Eli.